Patuloy na isinusulong ng Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute o DOST-PTRI ang paggamit ng Philippine Tropical Fabric bilang government uniform at maging sa iba pang kagamitan. Ang paggamit ng Philippine Tropical Fabrics ay hindi lamang isang fashion statement, kundi ito rin ay bahagi ng pagpapalago at pagpapakilala ng sariling atin sa pandaigdigang merkado ng fashion at textile. Ginanap ang 2025 National Textile Convention o TelaCon ng Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute o DOST-PTRI, kasabay ng selebrasyon ng Philippine Tropical Fabrics Month. Sa temang Weaving Circularity, kasama ang mga innovators, manufacturers, designers, environmentalists at mga consumers na nakadisenyo para manguna sa napakahalagang talakayan sa paglikha ng mga sustainable fashion at textile production tungo sa circularity sa textile industry. Nakasentro ang talakayan sa pag-estabilisa ng circularity framework ng Philippine Textile Ecosystem sa pamamagitan ng pakikipagtulungan mula sa gobyerno, industries at academe. Tinalakay din ang pagtulak sa paggamit ng Philippine textile sa iba't ibang kagamitan at lahat ng government uniforms tulad sa mga tauhan ng pulisya at militar. Sa ganitong paraan, nakatutulong ang pamahalaan sa mga magsasaka at maging sa pagpapalago ng lokal na industriya ng paghabi at paggawa ng tela. Ito ay nagbibigay diin sa importansya ng pagtangkilik at pagpapahalaga sa produkto ng sariling bansa.
Kung kaya natin yon, I think the only question is about the timing, yung time. Kaya natin yon, but definitely hindi siya sabay-sabay because we're also starting to ramp up still the production and operation. Number two, how are we sure that the quality could be met? That's exactly why 9242 is there. May standards po na sinusunod. And as I said kanina, hindi ibig sabihin na si Asiatex ay na-test ito, eh okay na siya until many years down the line. Hindi. Every single batch of fabric will be tested. They are tested against the standard. The laboratory mandated to test it is only PTRI, which is a 17025, ISO 17025 accredited laboratory, meaning that the results are also comparable to the ones abroad, and that's how we ensure the quality.
Ang paggamit ng Philippine Tropical Fabrics ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtangkilik at pagpapahalaga sa lokal na industriya ng paghabi at paggawa ng tela sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga lokal na materyales tulad ng pinya, abaka, banig at iba pa, hindi lamang natin napalalago ang lokal na ekonomiya at industriya, kundi nakatutulong din tayo sa pangangalaga ng ating kalikasan at kultura.
Sa pamamagitan ng pagtangkilik sa Philippine Tropical Fabrics, ipinakikita natin ang pagmamahal sa sariling atin at ang pagpapahalaga sa tradisyon ng ating mga ninuno. Ang paggamit ng Philippine Tropical Fabrics ay hindi lang pagpapakita ng local pride at heritage, kundi isang pagpapahalaga sa lokal na industriya, kultura, kalikasan at pagkakakilanlan ng bansa. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Jel Miranda, delivering science for the people. OneDOST4U.